Kabanata 281. Huwag. Tulong. Umalingawngaw ang desperadong iyak ng isang babae mula sa kalagitnaan ng burol. Inipit ng isang lalaki ang isang babae sa lupa sa ilalim ng puno ng maple. With a lecherous grin plastered on his face, marahas niyang pinunit ang damit nito. Ang babaeng nasa lupa ay si Zia. Siya ay desperadong nahihirapan at umiiyak para humingi ng tulong. Sa kanyang sitwasyon ngayon, siya ay nasa bingit ng kawalan ng pag-asa. Napakalayo ng lugar na ito kaya malamang na walang madaanan, at ang brute na nauna sa kanya ay mula sa Phaedra Island. Kahit na may dumaan, walang kasiguraduhan na tutulong sila sa kanya. Be a good girl, sweetheart. Stop resisting and cooperate with me. As long as you satisfy me, I promise na hindi kita aagawan. Bitawan mo ako. Lalong lumakas ang pagtutol ni Zia. Dahil sa pagkabigo sa patuloy na pagtutol ni Zia, nagalit si Jake Sanders at naghatid ng isang matunog na sampal sa kanyang mukha. Don't do things the hard way. Labanan mo ulit ako, at babaliin ko ang mga paa mo. Sa kabila ng pagiging babae ni Zia, muli niya itong walang awa na sinampal. Nataranta sa mga suntok, hindi na nakatiis si Zia. Nang magsimula siyang mawalan ng pag-asa, dumating si Sebastian. Tumigil ka. Lumakas ang boses ni Sebastian. Nang makitang may humahadlang sa kanyang fun time, nagalit si Jake. Yvette, anong ginagawa mo? Bakit hindi mo hinintay na matapos ako bago siya dalhin dito? Namumula si Jake sa galit. Bahagyang tumawa si Yvette. Mr. Sanders, huwag kang magalit. Hindi rin naman siya makakatakas. Bakit hindi mo muna ako tulungang idispatya ang lalaking to? Pwede kang magpakasaya mamaya. Napaisip si Jake at saka bumaling kay Sebastian. I can't be bothered to deal with you. Lampuhin mo lang sarili mo. Ang kanyang tono ay nag-uutos, na sumasalamin sa kanyang likas na kahusayan bilang isang miyembro ng Phaedra Island. Itinuring niya ang mga tagalabas bilang hindi gaanong mahalaga at hindi itinuring na si Sebastian ay nagkakahalaga ng kanyang oras. Bitawan mo siya. Nakalock ang tingin ni Sebastian kay Jake, puno ng pagpatay ang mga mata nito. Punk, malinaw na hindi mo naiintindihan ang sitwasyon. Nanganganib ang buhay mo, pero sinusubukan mo pa ring gumanap bilang bida, panunuya ni Jake. Dahan-dahang kinuyom ni Sebastian ang kanyang mga kamao. Ano ito? Gusto mo akong suntukin? Ngumisi si Jake. I'll give you a chance. If you can with one move from me, I'll spare your worthless life. Mr. Sanders, huwag mo siyang maliitin, mabilis na babala ni Yvette. Nakita na niya si Sebastian sa aksyon noon, sa isang pagsabog ng lakas ng espada, naputol na niya ang mga binti ng kapatid niya.
Kahit na ito ay isang sorpresang pag-atake, ang katotohanan na hindi makapag-react si Marcus sa oras ay nagpapahiwatig na si Sebastian ay isang Grandmaster. Siya ay wala, Jake uttered through pursed lips. As he sneered dismissively, bigla niyang sinuntok si Sebastian. Isang napakalawak na pagsabog ng enerhiya ang sumabog, na naging sanhi ng panginginig ng hangin. Ang kabangisan nito ay nagbanta na lipulin ang lahat ng nasa landas nito. May dahilan si Jake para maging mayabang. Kahit na hindi pa siya umabot sa 30 taong gulang, isa na siyang middle stage grandmaster. Kung mayroon siyang ganoong mga kasanayan sa labas ng mundo, tiyak na maituturing siyang isang top tier na dalubhasa, nakakaunti lamang sa mga nakababatang henerasyon ang kayang tumugma sa kanya. Sa kabila ng nakakatakot na pag-ataking ito, hindi nakaiwas si Sebastian. Sa halip, ikinuyom niya ang kanyang kamao at sinalubong ang pag-atake. Isang mas nakakatakot na enerhiya ang bumungad, na sinundan ng isang matunog na boom, habang ang dalawang puwersa ay mahigpit na nagbanggaan. Ang epekto ay nagpakawala ng mga alon ng enerhiya sa lahat ng direksyon, na sumisipa ng malaking dami ng alikabok at naging sanhi ng mga bato sa pagkabasag kaagad. Sa isang iglap, ang lugar ay nilamon ng sandstorm, na may alikabok na umiikot na parang buhawi. Bago pa man kumalat ang magulong enerhiya, kumikislap ang anyo ni Sebastian, at sinugod niya si Jake sa bilis ng kidlat. Sa isang kisap mata, si Sebastian ay nagpakita sa harap ni Jake na parang multo. Pagkatapos, sinampal ng una ang huli sa mukha. Dahil sa nakatakip na enerhiya at alikabok, nahuli si Jake. Huli na nang maramdaman niya ang panganib. Kabanata 282. Umalingawngaw ang malutong na tunog ng sampal, at agad na pinalipad si Jake. Zia, okay ka lang? Mabilis na tinulungan ni Sebastian si Zia na makatayo. Mr. Wilder, salamat, sambit ni Zia, nangingilid ang mga luha ng pasasalamat sa kanyang mga mata habang inihagis ang sarili sa mga bisig ni Sebastian. Mr. Sanders, okay ka lang? Sa kabilang banda, ang gulat na gulat na si Yvette ay mabilis na tumakbo para tulungang makatayo si Jake. Si Jake, na halatang natulala, ay umiling para mabawi ang kanyang katinoan. Isang matinding galit ang bumalot sa kanya kaagad pagkatapos. You fucking piece of shit. I've underestimated you. Naglakas loob kang tambangan at sampalin pa ako. Sisiguraduhin kong mamamatay ka sa isang kakilakilabot na kamatayan. Si Jake ay umungal sa galit, pagkatapos ay sumipa sa lupa na parang leopardo na sumusubok sa kanyang biktima.
Nang makita ito, hinila ni Sebastian si Zia sa likuran niya habang malamig ang mga mata nito. Mamatay. Sinugod ni Jake si Sebastian at diretsyong sinuntok sa mukha ni Sebastian. Ang isang Grandmaster ay maaaring umatake mula sa malayo, ngunit ito ay kumonsumo ng maraming enerhiya. Sa makatuwid, karaniwan nilang pinipili ang malapit na labanan kapag kaharap ang isang kalaban na may katulad na lakas. Hindi naman natakot si Sebastian. Sa bilis ng kidlat, inabot niya ang kaliwang kamay, hinawakan ang pulso ni Jake, at sinampal siya ng malakas gamit ang kanang kamay. Muling umalingawngaw ang tunog ng sampal, at saglit na natigilan si Jake. Habang hawak ni Sebastian ang kanyang pulso, hindi na siya mapakalipad sa pagkakataong ito. Dahil sa hindi pagkakontento, binalikan siya ni Sebastian ng isa pang sampal. 5 o 6 pang sampal ang ginawa ni Sebastian, na iniwan si Jake na nalilito kung hindi dahil sa paghawak sa kanya ni Sebastian ay hindi na makakatayo si Jake. Si Jake ay mukhang lubos na nakakaawa. Ang kanyang mukha ay namamaga na parang ulo ng baboy, at umaagos ang dugo mula sa kanyang bibig at ilong. Ang kanyang mga ngipin ay nasa buong lupa. Sa sandaling ito, maging ang sariling mga magulang ay mahihirapang makilala siya. Nang bitawan ni Sebastian ang pagkakahawak ay agad na nahimatay si Jake at bumagsak sa lupa. Sa hindi kalayuan, pinanood ni Yvette ang tagpong ito na nakaawang ang bibig, puno ng gulat at hindi makapaniwala ang mga mata. Bagamat alam niyang si Sebastian ay isang Grandmaster, hindi niya inaasahan na magiging ganito kalakas ito. Si Jake ay isang middle stage Grandmaster, ngunit wala siyang kapangyarihan bago si Sebastian. Madaling masabi kung gaano kalakas si Sebastian. Sandaling naparalisa si Yvette sa takot. Nang tumingin si Sebastian sa kanya, bumalik siya sa realidad, pinawisan siya ng malamig, at agad na umalis. Kahit na si Yvette ay isang Grandmaster, siya ay nasa simula pa lamang. Kung ikukumpara kay Jake, siya ay mas mahina, at kung ikukumpara kay Sebastian, siya ay napakababa. Umuwi ka muna, bilin ni Sebastian kay Zia bago hinabol si Yvette. Tinangka ni Yvette na alisin ang pagiging inosente ni Zia. Isa itong gawang masyadong malupit para hindi maparusahan. Hindi siya madaling bitawan. Mabilis na tumakbo si Yvette, ngunit si Sebastian, na mas mabilis, ay mabilis na naisara ang distansya sa pagitan nila. Namutla sa takot ang mukha ni Yvette nang maramdaman ang mabilis na paglapit ni Sebastian.
Nang mapagtantong hindi siya makatakas, huminto siya, tumalikod, at hinarap si Sebastian, na may kaawa-awa na ekspresyon, "Sir, I know I was wrong, please forgive me this time. Promise hindi ko na uulitin. Kailangan mong tanggapin ang kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Handa ka na ba?" Malamig na ngumisi si Sebastian. "Anong gagawin mo?" Tanong ni Yvette, nanginginig ang boses sa takot. "Treat others as they treated you. Since you tried to take someone else's innocence, I'll take your. Take off your clothes," utos ni Sebastian na walang argumento ang tono nito. Kabanata 283. Namutla ang mukha ni Yvette habang nakahawak sa kwelyo niya. "Hindi. Pangalawang anak ako ng pamilyang Osborne. Hindi hahayaan ng tatay ko na makawala ka sa pananakit mo sa akin." Ngumisi si Sebastian, "You're quite naive, I must say. Pinutol ko na ang paa ni Marcus. Hindi ako mapapatawad ng pamilya mo, kahit bitawan na kita ngayon. Kaya bakit ako magpipigil? Hindi totoo yan. Kung pakakawalan mo ako, kaya kong makiusap para sa iyo. May puwang pa para sa negosasyon," giit ni Yvette. "No need. Kung madali lang akong na-intimidate, may mga paa pa si Marcus. Ngayon, tuturuan kita ng hindi malilimutang leksyon," malamig na sabi ni Sebastian. "No. Please. I'm begging you," pakiusap ni Yvette na mukhang desperado at heartbroken. Napalitan ng mapanuksong ngiti ang mukha ni Sebastian. Wala siyang awa sa isang taong walang awa gaya ni Yvette. "Don't blame me for not warning you, limitado ang pasensya ko. Mas mabuting huwag mo na akong hintayin na kumilos. Siyempre, kung gusto mong protektahan ang kailanisang puri mo, magpakamatay ka na lang. Wala akong interes sa patay." Napakamot ng ulo si Yvette. Bata pa siya at may magandang kinabukasan. Hindi niya kayang isipin na mamatay na siya. "Kung ayaw mong mamatay, behave ka. Huwag kang umasa na may magliligtas sa'yo dahil papatayin kita bago pa may dumating," nakangiting sabi ni Sebastian. "Papatayin mo ba ako pagkatapos mo?" Nanginginig na tanong ni Yvette sa takot. "Well, depende yan kung behave ka o hindi." Naintindihan ni Yvette ang kanyang ibig sabihin. Nag-aatubili, naghubad siya at inilapag ang kanyang damit sa lupa bago masunurin na nahiga. Kailangang aminin ni Sebastian na si Yvette ay may kahanga-hangang figure. Ang kanyang mga kurba ay hindi kapani-paniwalang nakakaakit, at ang kanyang kagandahan ay nadagdagan ng kanyang kumikinang na mapupulang labi, na ginagawa siyang hindi mapaglabanan na kaakit-akit. Nagtagal si Sebastian. Lumapit siya, tumingkayad, at hinangaan ang katawan nito ng maluwag.
Samantala, napapikit si Yvette sa hiya, na tila handa na siyang labagin. Hindi na rin nagpapigil si Sebastian. Sinuntok niya ito ng husto, buong-buong nagpapakasawa sa sandaling iyon. Si Sebastian ay hindi eksaktong isang marangal na tao. Maikli lang ang buhay, at naniwala siya sa pagsamantala sa sandali. Dahil sa kanyang edad, ang kanyang kontrol sa gayong mga sexual na pagnanasa ay humina mula nang magsimula siyang magsanay ng Eternal Rebirth Codex, na nakagambala sa kanyang panloob na balanse ng mga enerhiya. Sa makatuwid, matapos makita ang mga aksyon ni Yvette, nagpasya si Sebastian na parusahan siya sa ganitong paraan habang natutugunan ang kanyang sariling mga pangangailangan, na epektibong pumatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Ang proseso ay tumagal ng mahigit isang oras. Pagkatapos magbihis ni Sebastian, siya ay nag-inat ng tamad, nakaramdam ng pagka-refresh at labis na kasiyahan. Ilang sandali lang ang nakalipas, ang kanyang cultivation base ay umunlad sa middle stage Grandmaster. Ang dahilan ay simple: ang balanse ng mga enerhiya. Ang kanyang pamamaraan sa paglilinang, ang Eternal Rebirth Codex, ay nagsasangkot ng paglinang ng balanse ng lakas ng lalaki at babae. Ang mga lalaki ay nagtataglay ng mas aktibong enerhiya, habang ang mga babae ay nagdadala ng mas maraming passive na enerhiya, lalo na ang mga birhen, na may purong anyo ng passive energy na kilala bilang prime essence. Ang cultivation base ni Sebastian ay sumulong ngayon lamang sa pamamagitan ng pagsipsip sa prime essence ni Yvette. Katumbas ito ng ilang buwan ng mahirap na paglilinang. Ang hindi inaasahang resulta na ito ay nagsiwalat ng isang bagong paraan ng paglilinang sa kanya. Habang nagbibihis si Yvette, sabi niya, "First time ko yon. Satisfy ka na ba?" "I'm very satisfied. I'll let you off this time. Pero kung may mangyari ulit na katulad nito, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Wala nang next time. Pero may konting hiling ako. Matupad mo ba?" Maingat na tanong ni Yvette. Pakinggan natin. Kabanata 284. "Gusto kong makita kung ano talaga ang hitsura mo," sabi ni Yvette. Nanatiling tahimik si Sebastian. Nagmamadaling paliwanag ni Yvette, "I lost my virginity to you just that. I deserve to know what my first man looks like, right? Magkakaroon ka ng pagkakataon balang araw." Pagkatapos ay bahagyang hinalikan siya ni Sebastian sa labi bago naglakad palayo. Kahit na ang kanyang cultivation base ay lubos na umunlad, malayo pa rin siya sa pag-abot sa tugatog. Kailangan niyang manatiling maingat. Kung nakita ni Yvette ang mukha nito, baka nagawa niyang i-sketch siya at kilalanin siya sa ibang pagkakataon, kaya mas naging delikado ang sitwasyon niya.
Pinagmasdan ni Yvette ang umaatras na figure ni Sebastian na may matinding galit sa kanyang mga mata. "Hayop ka. Ninakaw mo ang virginity ko. I won't let you get away with this." Ibinalik ni Yvette si Jake, hindi dahil sa pag-aalala sa kanya kundi dahil gusto niyang gamitin ito para mawala si Sebastian. Galit na galit ang ama ni Jake na si William Sanders nang makitang malubhang nasugatan ang kanyang anak. "Sino ang gumawa nito?" Tanong ni William, pinandilatan ng mata si Yvette na may mabangis na ekspresyon. "It was a masked man. I don't know his exact identity," sagot ni Yvette. "Describe his features to me." "Kung sino man ang maglakas loob na saktan ang anak ko ay magbabayad ng mahal," ungol ni William. "No need for that. Alam ko kung saan siya nakatira. I'll take you there," sabi ni Yvette na may kasamang mapanlinlang na ngiti. Palihim niyang pinagmamasdan si Sebastian at alam niya kung saan ito tumutuloy. Agad namang kumuha si William ng dalawang lalaki at sinundan si Yvette para komprontahin si Sebastian. Naiinis si William. Ang kanyang galit ay nakakuha ng atensyon ng maraming tao na sumunod upang makita kung ano ang nangyayari. Mabilis na inakay ni Yvette si William sa kwarto ni Sebastian. "Lumabas ka dito!" Sigaw ni William habang sinisipa ang pinto. Ngunit walang laman ang silid. "Kakalabas lang niya. He should be back soon," nagmamadaling sabi ni Yvette. "Pagbalik niya, hindi na siya makakatakas," malamig na sabi ni William, pababa ng hagdan ng pabalik na si Sebastian, kasama sina Joseph at Zia. Nakita sila ni Yvette mula sa malayo at itinuro, sumisigaw, "Mr. Sanders, siya iyon." Mapusok na sumugod si William para maghiganti. "Mr. Wilder, parang hinahabol na tayo," ani Joseph na puno ng pag-aalala ang mukha nang mapansin sina Yvette at William. Nanatiling hindi nabigla si Sebastian dahil inaasahan na niya ang ganitong engkwentro. Mabilis na nagtagpo ang dalawang grupo. Malamig na wika ni William, ang kanyang mabangis na tingin ay nakalock kay Sebastian, "You brat, ikaw ba ang nanakit sa anak ko?" "Hindi ko kilala ang anak mo," matapat na sagot ni Sebastian. "Stop playing dumb. Mr. Jake is the one you injured on the hill back there," sumingit si Yvette kasabay ng malamig na singhot. Kabanata 285. Kilala ko ang taong ito. Siya si William Sanders, pang-apat sa linya para pamunuan ang pamilya Sanders mula sa Phaedra Island.
Phaedra Island ang kinaroroonan nila ngayon. Ito ay pinangungunahan ng apat na malalaking pamilya Lynch, York, Sanders, at Lennon. Si William ang ikaapat na kapatid ni Bruce Sanders, ang patriarch. Sino to, dude? May lakas ng loob siyang makipag-away sa mga taga Phaedra Island. He's basically asking for trouble. Malamang isa siyang mayabang na tulala na minamaliit ang kapangyarihan ng Phaedra Island. I bet today's his last day. Napasulyap ang mga tao kay Sebastian na para bang isang ignorante na tanga. Samantala, naguguluhan sina Joseph at Zia. Alam nila ang reputasyon ng Phaedra Island at pinagpapawisan sila dahil sila ay nasa kawalan. Nanatiling kalmado si Sebastian. Una niyang sinulyapan si Yvette. Mukhang hindi ka masyadong nakikinig ha. Si Yvette, na naalala ang naunang pangyayari, ay namula sa galit at kahihiyan. Napahamak ka. Hindi pinansin ni Sebastian si William. Binigyan ko nga ng leksyon ang isang anak ng aso sa burol sa likod kanina, pero wala akong ideya kung sino siya. Ano ang sinabi mo? Napaungol si William sa galit. Si Sebastian ay hindi direktang pinahiya din siya. Sebastian scoffed, "Not too long ago, a son of a bitch dragged Zia to the hill behind and tried to assault her sexually. Hindi ba anak ng aso ang isang ganyan?" Nagkagulo ang mga tao nang mapagtanto nila kung ano ang nangyayari. Sa kabila ng kanilang takot sa Phaedra Island, hindi nila maiwasang makaramdam ng galit. Lahat sila ay mga tagalabas, at ang pagiging bullying tulad nito ay natural na nagkakaisa sa kanila laban sa mga tirano. Yvette quickly chimed in, "Guys, don't believe his lies. Gumagawa siya ng mga kwento para ipagtanggol ang sarili niya." Tama. Hinding-hindi gagawa ng ganyan ang anak ko. Brat ka. Una, binugbog mo siya, tapos ngayon sinisiraan mo siya. Hinding-hindi kita mapapatawad. Papatayin kita. Galit na galit si William. Maraming tao ang nakakita sa aksyon ni Jake. Itatanggi mo ba yan? Hamon ni Sebastian. Sino ang nakakita? Pinandilatan ni William ang karamihan, nang ahas na magsalita ang sinuman. Napayuko ang mga nakasaksi sa pangyayari habang natatakot sila sa matinding titig ni William. Kahit na marami ang nakakita nito, walang nang ahas na humakbang pasulong. Walang gustong makisangkot sa gulo ng ibang tao. Nakangiting matagumpay si William. See. Nobody can back up your story. Sinisiraan mo lang ang anak ko pagkatapos siyang bugbugin. Bilang ama niya, kailangan kong makamit ang hustisya para sa kanya.
Ang ngiti ni William ay napalitan ng nakakatakot na ngiti habang naghahanda sa pagkilos. Mabilis na humakbang si Zia. Mr. Sanders, this is all my fault. I'll take full responsibility. Please spare him. Anak ko siya. Sa halip, parusahan mo ako, ngunit hayaan mo sila, pagsusumamo ni Joseph, na humakbang pasulong. This doesn't concern you guys. Ako ang bumugbog sa kanya. Stand back. Mariing utos ni Sebastian. Nanunuya si William, huwag mong subukang kumilos ng marangal. Nakagawa ka ng hindi mapapatawad na krimen sa pamamagitan ng pag-atake sa anak ko. Hindi ko gusto ang buhay mo. Sirain mo lang ang cultivation base mo, at ililibre kita. Ang ilan sa mga tao ay nakiramay kay Sebastian, dahil alam nila na ang pagkawala ng isang cultivation base ay mas masahol pa sa kamatayan para sa isang practitioner. Ngunit nadama ng iba na si Sebastian ang nagdala nito sa kanyang sarili. Sa kanilang mga mata, dapat ay tiniis ito ni Sebastian ng walang ganti, kahit na binubuli ng mga taga-Phaedra Island. Mapanuksong ngumiti si Sebastian. Ang kanyang cultivation base ay hindi pa ganap na nakaka-recover, at ang pagsira nito muli ay hindi matitiis. Ngumuso si William, mukhang hindi mo sasagutin ang pagkakataon. Huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa mo. Akmang kikilos na si William, isang boses ang umalingawngaw, sandali lang.